Hi! Ayan, dumating yung deliver natin ng softdrinks ngayon. So, naubusan ako ng case at saka ng bote. So, nag-deposit na lang ako nito. Itong mga ounce na yan. 2 pesos ang isa. So, bali isang case yan. Nailagay ko sa ref ng yung iba. Tapos yung Mountain Dew, ganun din. Ito yung Mountain Dew na ounce na ganito. Umorder ako ng isang ganyan. And then Royal, dalawang ounce. Tapos ito yung isa. Tapos kumuha din ako ng lemon na kasalo, isa. Isang case at isang box ng gin bilog. Tapos sinamahan ko ng isang kilong cat food. Ayan, ito na yung pusa kumakain. Tapos kasalo, dalawang case ng kasalo. Gusto ko sana magdagdag kaso wala naman akong case at saka bote. Nag-deposit din ako sa kanya. Yung dalawang ounce pa na softdrinks, isang lemon at saka isang Coke na ounce. Ayan. Tapos, yung isang bundle na mantika, isang tali ng mantika. Tapos, eto yung chichirya na order ko pa to nung 20 sa isang wholesaler na kinukuhanan ko. Pero ngayon lang niya dineliver sa akin isang bundle yan. Kasi kahapon, kakapamili ko lang. Tapos, nagdala siya sa akin ng isa pa. At ito pa yung isang box. Ayan. Na-assorted ko na rin yan siya dyan. So, ang dami kong stock ngayon ng chichirya, pero okay lang naman. Medyo madilim sa aking tindahan ngayon. And ito yung resibo ng softdrinks na pinagbayaran ko kanina. Bale, dalawang case na kasalo, isang case na lemon, dalawang Royal Ounce, 178 ang isa. Tapos, lemon, Coke, isang bilog, mantika, 285. Bumaba siya, 290 siya dati. Tapos, isang kilong cat food ay 140. So, 3368. And then, ito yung sa frozen kaninang umaga na pinabili ko sa palengke. Nagbayad din ako ng 2,024 pesos. Ayan, nailagay ko na sa ref. And ito nga yung sa chichirya na sinasabi ko kanina. Ito yun. Bali, 978. Ang mahal na talaga ng chichirya ngayon. Ayan lang, 900 na. Tapos yung mga pinamili ko din kahapon, ito siya, ano ba? Ay, hindi pala yan, iba. Wala yung resibo ko.
So, ayan, hapon na. Ngayon ay 5:47 ng hapon. At naayos ko na yung mga pinamili ko ay mga pinamili, yung mga dineliver sa akin softdrinks, at naayos ko na din yung mga empty bottle dun sa labas. Kasi dito sa amin, yung wholesaler at kahit saan naman na nagde-deliver, ay pinipili nila kung ano yung case na maganda. So, yung mga case ko kasi ay napalit-palitan na kasi yun ay na-deposit ko lang. So, yung case na naiwan dun sa labas ay hindi tinanggap ni kuya kasi nga medyo pangit. So, kung RC, RC ka lang. At kung Coke, Coke, di ba? Hindi naman pwedeng i-assorted or palit-palitan yung mga case at bote natin kasi inaano nila yun, dinadala din sa ibang supplier. Ayun, ano, <clears throat> ayan, <clears throat> namalat-malat na. And nag-update ako yung presyo ng mantika, bumaba siya ng 5 pesos. Dati ay 290, 285 na lang ngayon, di ba? Bumaba. Pero yung price ko is 32 pesos pa din kasi yon yung bentahan namin dito sa aming area. So, tatlo kaming may tindahan dito. Same kami nung isang tindahan. Yung isang tindahan, hindi ko sure kung ano yung mga price niya. Wait lang.
Ayan, so eto siya. Pagpasensyahan nyo na yung kamay ko. Medyo mahangin kasi gawa ng electric fan. So, di ba eto yung total na pinagbayaran ko kanina is 3,336. And then, ayan, ang tubo ko sa dalawang kasalo na Coke ay 156. 282 yung isa, 564. And iniles ko yung puhunan. Ang tubo ko ay 156 pesos. Sa isang kasalo naman na lemon ay ginawa ko din siyang 30. Dati ay 28 ang lemon ko. Ngayon ginawa ko na ding 30 para hindi na ako nalilito. Kasi sa ibang tindahan, ganun din naman. Ano? 85 ang tubo ko sa isang case na lemon kasalo. Sa Royal naman na ounce, at saka sa mga lemon, Coke, basta kahit ano mga 12 ounce, 12 ounce na yan, ay 110 ang tubo ko sa isang case. 178 ang isang case niya, 110 ang tubo ko. So ito, 220 kasi dalawa siya. Dito, tigigisang case, tigigisa. So tig 110, 110. Sa bilog naman ay 70 pesos ang bilog namin dito sa amin. Halos same kami ng price. 290 kasi nga, di ba, 24. Iyan ang tinubo ko. Tapos sa mantika, 99 ang tubo ko. Tapos iniles ko na yung 140 na cat food. At ang total na tubo ko ay 930. O di ba, napaka fast moving ng mga softdrinks ngayon, mantika at yung bilog. Siguro hindi siya aabutin ng 2 weeks, ubos agad sa akin ito. So ganun kadali ang bentahan at ganun kalaki ang ating tubo dito.